Hello po mga kalaki, alas singko na po ng hapon. Siyempre, at nandito ako ngayon sa S M O, grabe. At siyempre may kinakilala akong kaibigan ko. Ang tagal-tagal ko na siyang hindi nakikita. Ayan po, andito po tayo sa S M. Ayan po, bale, ah, nagsushoot tayo ng vlog at syempre, ayan po. Siyempre bago tayo mamigay ng mga lucky numbers ngayong hapon, ang ibibigay po natin ay two digit, three digit, four digit at five digit, tsaka six digit. Ano po. Siyempre magpapaalam muna ako sa aking kaibigan dahil may trabaho pa siya. Follow niyo po si Dalia Borromeo. Oh. <laughs> Siyempre po, sa mga two digit, three digit, four digit, five digit, six digit lucky numbers po natin mga kalaki. Yun po yung mga ano po, yung mga, ay, may tumitingin sa akin. Ayan. Siyempre po, yung mga two digit po natin ay dapat po inaalagaan po natin ng rumble. Pati po yung three digit dapat inaalagaan po natin ng rumble. Pati po yung four digit dapat inaalagaan po natin ng rumble. Ano po? Tandaan nyo po dapat po mga nakarumble po ang mga lucky numbers natin mga kalaki. At saka isa pa, ang lucky numbers po namin libre po ito. Wala pong bayad ito. Kaya sa mga suki namin dyan, pag in-upload na po namin ito ng mula umaga hanggang gabi, wala pong bayad ito. Private consultation lamang po ang magbayad at magtatapos na po ang private consultation natin ha. Malapit na pong magtapos, wala na po, next year na po ulit. Kaya kayo, kung may slot pa, humabol na po kayo. Okay, so ngayong hapon po na itong ibibigay po natin ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers. Okay? Kung ready ka na, ay ready na rin ako mga kalaki. Tara, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Kaya mga kalaki, narito na po. Ito na po ang two digit lucky numbers po para po sa inyo. Kukunin nyo na po ah. Make sure po nakarambol ang two digit, three digit, four digit. Una pong two digit ay number eighteen at number twenty-six. Yun po yung una. Ang pangalawa po, number thirteen at number fifteen. At ang pangatlo po, number six at number ten. Ayan po. At ang three-digit lucky numbers ay number nine, number six at number four. Yun po yung una. Ang pangalawa po, number two, number seven at number eight. Ayan po. At ang, pang, uh, ang pangatlo po, number three, number four at number one. At syempre, ang four-digit lucky numbers po natin, narito na po, ibibigay na natin. Ang four-digit lucky numbers natin ay number zero, number nine, number one at number three. At ang pangalawa po, number two, number six, number six at number eight. At ang pangatlo po, number seven, number three, number four at number one. Ayan po yung pangatlong four-digit lucky number. So, nabigay na po natin ang two-digit, three-digit, four-digit ha. Make sure po na nakarambol yan. At bago po natin ibigay ang five-digit lucky numbers mga kalaki at six-digit, syempre po para sa mga bago nating mga followers dyan sa Facebook, abay, hanapin lamang po kami kung gusto nyo po makatanggap ng mga lucky numbers. Hanapin lamang po kami sa Facebook. I-follow nyo po ang Red Parunquin. Ayan, nangangati ilong ko. Red Parunquin po na merong three hundred fifteen thousand followers. Sa YouTube po, fifteen thousand, uh, fifteen thousand nine hundred followers. Sa TikTok po, three hundred, ay four hundred twelve thousand followers na po tayo sa TikTok mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo, di ba? Ito po yung mga legit na mga lucky numbers na lumalabas po after three days. Pag hindi po lumabas, sabihin nyo lang po at padadalan ko po kayo ng bago. At meron po kaming second account, Aris Gatchalian at Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt po ako na may fifty thousand followers at kasama ko po si Lola Carmen. Ayan mga kalaki. At syempre, ah, sa mga interesado po na magpa-private consultation, i-chat lang po kami. Okay, sabihin nyo lang po na, Sir Red, gusto ko po magpa-private consultation at sasabihin ko po sa inyo ang details. Okay, private consultation lamang po ang may membership fee, pero ang mga lucky numbers namin everyday wala pong bayad dyan. Panoorin nyo po Facebook, YouTube, TikTok. Kaya eto na po mga kalaki. So sa mga masusugid nating followers dyan, eto na po ang five digit lucky numbers. Abay, kunin mo na. Eto na po ang five digit lucky numbers. Number thirty-seven, number four, number nineteen, number twenty-eight at number sixteen. Ayan po yung unang five digit lucky numbers. At ang pangalawa po, number thirty-two, number twenty-three, number seventeen, number nineteen at number twenty-five. At syempre bago po natin ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit lucky numbers po natin, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, ang six fifty-eight six digit lucky numbers, pwede po yan mga kalaki. Kaya kung ready ka na at gusto mo nang kunin ng mga six digit lucky numbers ngayong hapon ng alas singko, abay pwedeng pwede mo pong kunin ito mga kalaki. Kaya eto na ang six digit lucky numbers para sa'yo. Number five, number twenty-eight, number thirty-seven, number forty, number forty-two, at number eleven. Yan po yung isa. At eto na po ang pangalawa. Number thirty-three, number twenty-two, number twelve, number twenty-five, number eight, at number two. Ayan po yung pangalawang six-digit lucky number. Siyempre, Nabigay na po natin ang lahat ng mga lucky numbers ngayong hapon. Takbo na sa suki yung outlet. Make sure po nakarambol ang two digit, three digit at four digit. Okay? Sa mga magbe-birthday po dyan, ah, bibigyan ko po kayo ng mga libreng code. Basta sabihin nyo lang po kung kailan ang birthday nyo ngayon pong buwan po ng September. Okay? Makakatanggap po kayo. Yun po ang aking regalo po para sa inyo. I-code po natin yan at sana alagaan nyo po ang mga lucky numbers. Okay? At eto na po mga kalaki ang mga shoutout time. Shoutout po tayo dito sa pamilya, ano to? Pamilya Sindongan. Pamilya Sindongan ng Barangay Ah, dito po sa Cuyapo Nueva Ecija. Uy, hello po sa mga taga Cuyapo Nueva Ecija. At shout, uh, happy viewing po Sir Red. Nandito po kami sa Talipapa ng Barangay San Mateo Rizal. Uy, hello po taga San Mateo Rizal. Maraming salamat po sa panonood nyo. At wish ko po na sana magkita-kita tayo dyan. Nagpupunta ako ng Rizal pero sa Taytay, tapos Cainta, tapos nagsuswimming kami sa Daranak. Tanay yata yun, Tanay Rizal sa Daranak Falls. Okay? Kaya good luck po ngayong alas singko ng hapon. Make sure po na maniwala ka, claim it na mananalo ka. Okay, good luck!